Po muna sana kayo.
Nag seven eleven na ho kami.
Ay, sige pa, eh, nakahanda na nga sana po.
Ah, ito mama, gagawin ko yung best ko para gumaling ka na ha. Dalawa po yung umano sa'yo, isang babae, isang lalaki. Na. At hintayin mo na lang pala, uwi ka naman pala ng February, iano ko na lang sa iyong anib. Ipapaiwan ko na lang dito na. Okay. Ah, dito ka na lang sa rumubo. Saglit lang naman to. Pag hindi mo na kaya, sir, sabihin mo lang ha. Sa'yo ko rin may mangyari sa'yo na. Kumbaga, ikaw yung kapatid, ikaw yung gagamitin. Na.
Sige.
Ito po yung ano, tulad na no.
Pangalan niya, no?
Shirley daw po.
Hindi yung pasyente?
Charlie Pascua Gabot.
Okay.
May, paano po ba yung gagawin doon?
Saglit lang naman to. Hindi ako na ang bala. Huwag niyong ano, ako na pang bala. Yan naman po, kaya ako ipapainom sa'yo kasi ikaw yung gagamitin.
Opo.
Liblib pala itong lugar niyo. Dito po yung paa. Pangalan mo muna to ha.
Sarado yung pinto.
Pikit. Wala? Wala. Ito po yung tinatawag na na sakit doktor. Na? Ito naman yung engkanto.
Ay.
Hmm.
Sarado mo yung pinto.
Oh, engkanto naman po ito. Pikit. Wala rin. Alam mo pinipiga ko? Wala talaga. Ito naman po yung kulam. Yan. Sa'yo po ito ha. Pikit. Wala. Pangalan ni ano?
Charlie Pascua Gabot.
O, sa kanya na po ito ha. Sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor siya. Hindi na sa ito ha. Sa kanya na to. Pikit. Pikit. Wala rin. Ito po yung laman lupa. Dalawa.
Ah!
O, sa kanya na po yun ha. Hindi sa kanya, hindi sa'yo. Ito naman yung kulam, dalawa. Isang babae, isang lalaki.
Aray!
Hmm, ayan. Palitan natin ng bond paper. Palit, bond paper lang. Saglit lang ito, sir. Ang mahalaga, maalis na po yung karamdaman ni madam. Ito po. Ayan ha. Hmm. Kasi dito, pwede mo sabihin, apo, matigas to eh. O dito tayo. Pangalan ulit ni, ma ni ma'am.
Charlie Pascua Gabot.
O, sa kanya to ha. Hindi sa'yo. Kumbaga, ikaw lang yung gagamitin, no?
Pisilin ko, sir. Yupi. Yupi, ang lambot. Sakit, doktor. Final na po ito. Hmm. Pikit? Wala. O, wala po ah. Sakit, doktor yan. Ito po yung laman lupa, dalawa. <clears throat> Ano?
Aray!
Sakit yan. Ito naman yung kulam. Ayan po.
Aray!
Sa Torah Repo, Tenito Pero Rota, sa sino gumagambala sa pasyente, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa perno.
Ah!
Ang sabi sa Das Kamara Elohe, sa Bawat Eluluyaba, Ela Aum.
Ah!
Puh! Dalawang kamay mula sa ulo.
Aray!
Dalawang kamay. Pag ganun, pag ganun, pag ganun, pababa, pababa, pababa. Sige. Sige. Rexum. Puh! Sige pa.
Aray!
<clears throat> Sige pa.
Mm.
Sige pa, baba. Sige pa, baba, pababa. Sige pa. Sige pa. Kaya pa?
Aray!
Ha? Kaya pa?
Masakit.
Masakit. Pwede makausap? Pwede? Aalisin mo na nilagay mo doon? Ha? Aalisin mo na? Puh! Sige, baklas, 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 baklas. Sige pa. Bali, manika po sa ano, ginamit niya. Manika. Sige pa, sige pa. Sige pa. Ay lang na ha. Yan lang ano ko, oh. Ay lang, hindi ko po masyado dinidiinan. Ay, no. Hmm.
Ha!
Ay lang, oh. Oh. Sige pa.
Ah!
Sige pa. Sige, alisin mo yan. Alisin mo, alisin mo. Sige.
Ah!
Sige pa. Sa likod.
Oo.
Hmm. Pakisabi pa, ganun din tubig kailangan ko sa kanya. Diyan, diyan sa kanya.
Ate, mag-ano ka rin daw ng tubig may asin.
Sige pa. Puh!
Ah!
Tanggalin mo yan, ha. Nagkakaintindihan.
Ah!
Tatanggalin mo. Tatanggalin mo.
Oh.
Sige, baklasin mo lahat yan. Sige pa. Na may kunting asin at ka.
May konting asin, ate.
Pero wag niya munang inumin kasi kakargaan ko po.
Huwag mo ko nang iinumin.
O, yung sa likod, yung sa likod. Baklas, baklasin mo yan.
Tapos huwag mo muna daw iinumin.
Sige pa.
Ah! Ah!
Tanggalin mo yan, ha.
Ah!
Ha?
Oh.
Tanggalin mo yan, ha. Nagkakaintindihan.
Oh.
Sige, sige. Ah, konti lang.
Ah, konti lang.
Pagkatapos ito, ah, uh, anin ko yung kakargaan ko. Sige pa.
Ah!
Kunti na lang. Likod, yung likod, yung likod.
Ah!
Kunting-kunti pa, kunti pa.
Ah!
Kunti pa.
Hindi, alisin mo lahat.
Balik, kunti na lang, Nay. Kunti na lang nakikita ko. Naka-ready na yung tubig? Naka-ready na. Hindi sa kanya.
Ayun, sa kanya.
Ay, na, okay na ate, yung tubig na may asin.
Sa likod, sa likod, sa likod.
Okay na daw.
<clears throat> Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingaw ng basbasayo ng patayin kong gumagambala sa pasyente, sa Patris, Ahmed, Atal.
Ah! Ah!
Sir, teka lang ha, painumin muna kita. Tapos titingnan ulit natin kung meron pa. Pakiinom. Pakiubos. Oh.
Ubusin mo na.
Tingnan natin ulit ha. Pangalan niyo ulit? Yung pasyente?
Shirley Gambuat. Ay, Shirley Pascual Gambuat.
Pa, tingnan natin. Sa kanya to ha. Mm. Iningal ka. O ito ha. Mm. Sa doktor. Sa kanya to. Pikit. Mm. Wala. Yung kanto, yung kanina, laman lupa. Ah. Wala. Mm. Wala. O yung kulang po kanina. Ayan. Mm. Mm. Ay, sorry. Tumunog. Mm. Kanina, kunting ganun ko lang, masakit. Ngayon, oh. Wala na. Okay. Sir, pahiram muna ako ng cellphone ha. At papainumin ko yan.
Ay, front ko.
Ma'am, pakitutukan yung ano? Yung baso mo. Camera, camera.
Ano yun?
Hindi ako ganyan. Yung bunganga, yung bunganga. Ayan, ganyan lang ha. Huwag babaguhin. Ah, uh, ma'am, yung kalahati inumin mo. Inumin mo yung kalahati.
May kalahating natira. O ilagay nyo sa tumbler, uh, refill lang ng refill. Huwag mawawalan, no? Yung kinarga kong dasal, no?
Opo.
Uh, pagka kunti na lang, i-refill nyo lang i-refill. No? Tapos pagka maliligo ka, yan din ang gagamitin mo, kunting patak lang sa isang balde, tapos kursa mo ng tatlo. Tapos ligo ka na, ha? Anong pakiramdam mo ngayon? Sige, ganun mo, ganun mo yung katawan mo, ganun mo.
Ito po ang masakit pa eh.
Sa gilid. Inuman mo namang inuman, ha? Saan bansa to?
Sa Saudi po.
Saudi.
Hindi po.
Sige.
Anim na buwan na po ako nagkakasakit.
Anim na buwan na. O, kasi dalawa pa yung umaano sa inyo, ma'am eh. Pero ngayon, inalis na ho natin. Positive naman na wala na pong sakit doon sa paa ng kapatid nyo, no?
Salamat naman po.
Basta manalig lang, no? Yung tubig, ah.
Opo, sir.
Ah, shout out sa lahat. Andito ako sa, anong lugar to?
Tagaytay, Talavera.
Tagaytay, Talavera. Kung saan nanggagamot ang Team Apo. Maraming salamat kay Roy Bin Capistrano, Brother Pong, at uh, Brother Rap, mga Team Apo yan ng Pandacan. Kay Brother Ken, tsaka kay Brother Marvin. Maraming salamat.